Paano nga ba ako nagsimula sa ganitong klase ng trabaho? So story time tayo, mga idol. Nagsimula ako way back 2019 and that time, wala pa talaga ako kaalam-alam kung paano nga ba gawin itong ganitong trabaho. So nag-start po ako magtrabaho sa mga micro jobs o sa mga micro jobs website kung saan tulad ni Remotask, Appen, Microhive, and then Spare 5. So yun yung mga company na kung saan doon ko natutunan kung paano nga ba mag-annotate. And then later on, after a year, nagsimula na ako mag-build ng aking portfolio sa Upwork. So sa Upwork ako kumukuha ng mga direct client kung saan dun po ma-assure natin na medyo maganda ang labanan o bayaran dito sa Upwork. Kaya ngayon guys, kung kayo ay magsisimula na mag-build up ng inyong portfolio, maisasuggest ko na kailangan nyo magsimula na sa Upwork. Pero kung halimbawa naman at wala pa po kayong experience, baka pwede nyo na rin pong subukan yung katulad nung ginawa ko na nagsimula muna ako sa microjob website. Tulad nga po ng Remotask at Appen. Yun lang. Thank you.